Hello everyone! Ito, anihin ko na yung aking patatas kartofel So, tignan nyo tong kanyang itong aanihin natin so, guys Ito ayan. kung gaano kadami ang ating maaani ngayon dito sa isang so ito po patatas mga maliliit na patatas masarap um, ano ito, iprito na may balat maliliit <laughs> nakakatuwa tinapon ko lang yung patatas dito, yung uh, buds ng mga buds ng mga mm -hmm. patatas. Tapos ito, tumubo. Ang niliit. Pero ang dami. Hindi na kasi lalaki ito eh. Ayan, yung malaki naman. Ayan. At sa paso lang guys May patatas na tayo Huwag ko itong mamas Ayan o Ayan na. <laughs> Nakakatawa So, tinanim ko dito guys, yung lumang patatas na may tumubo-tubo na. So, yung mga tubo-tubo na yon yung mga buds niya, yun ang nilagay ko dito. Instead na itapon ko, nilagay ko sa paso. Ayan, tumubo at magkalaman. Kaso yung iba, maliliit. Pero, at least may maaani <laughs> nagkakatuwa <laughs> ano uh, batata uh, sinaanin after 3 months na itanin oh So, ipiprito ko ito guys. Masarap siya may prito na may balat. Ano? You know? Kakatawa <laughs> talaga. Akala mong basura na. Kaya mo lang sa paso. Ayun, mapapatinabangan din. meron din akong isang patatas pa dyan ayan so wala na lahat na yung laman ayun meron po ayan uh -huh. Sabi ng kapit bakit Marunong daw ako sa garden Kasi yung mga Kamatis Nagsisibunga So Ayan na guys Wala na, na itong iba Pero Mamaya naman yung isang paso na malaki. So, sa isang paso, ito ang aking inani. O, di ba? O. Ganyan lang. Kaya, magsipag tayo, guys.